So, shout out guys, ito si Mr. Pads Mechanic, kasama po natin yung seller, yun po, ang kanya pong buy and sell po. Anong pangalan, sir?
Ang page po natin is you can check Auto Premier Pampanga. Dito lang po tayo sa Angeles City, Pampanga.
Yes, kung gusto niyo pong bumili sariwang sasakyan, sa kanya na po, kontakin niyo po siya sa page niya.
Yes.
At yung ating pong buyer kasama na din po natin. So guys, ni-road test po namin ang unit na ito guys, okay naman, sariwa, intact naman lahat, transmission, engine, under chassis, electrical, aircon. So lahat naman po guys, okay. At yung about naman po sa body, wala naman po siyang bangga. Pero alam naman po natin sa ganitong model 2016 ay may mga konting minimal na problem po. At po, so far, okay naman lahat. Nilifter din po natin to. At inangat, tinignan natin yung mga pangilalim, kanya pong steering, tie rod, ball joint, lahat. Tinignan natin, okay naman po lahat. Pero siyempre, di naman po maiwasan, katulad na nakitaan po natin na magpapalit ng brake pad. Normal na po yan sa second hand. So yan po, at niro-road test na po ng buyer po. Kanina po ni-road test ko, okay naman po ang unit na ito. So yan lang guys, kung gusto niyo po magpa-assist kay Mr. Pads Mechanic, andito lamang po, nandiyan po ang telephone number po, naka-attach kahit saan po, simula po sa Tagaytay, dito po sa Tarlac, San Fernando, Pinang, kahit saan po nakakarating po tayo as long as na tayo po ay magkakasundo. So guys, maraming maraming po salamat. Muli po si Mr. Pads. Yes sir, shout out ulit sir. Yan.
Maraming salamat. Pa-like po ng page Auto Premier Pampanga. Maraming salamat po.
Yes.
Thank you so much.
Okay. Thank you.